Welcome back sa aking YouTube channel. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong gabing ito, pag-usapan natin ang madalas nyong uh, naririnig sa akin. Ito yung uh, Sator, Arepo, Tenet at Opera Rotas. Alam nyo ba kung anong, anong kahulugan ng katagang yan? Marami ang nagtatanong sa akin yan eh, kung ano ba talaga ang kahulugan ng katagang yan at bakit ko ito pinagagamit. Partikular nga, sa panahon ng Ghost Month, pinagagamit ko ito. Pero alam niyo ba, hindi lang naman sa panahon ng Ghost Month kinakailangan gamitin ito, kundi sa buong taon. Sapagkat ito ay nagiging isang uh, pangharang o nagsisilbing wall sa inyong tahanan upang hindi kayo pasukin ng mga negative force o mga negative energy. Paksain natin ito. Alam nyo ba, may mga paniniwala ang maraming mistiko na taliwas sa paniniwala ng mga banal. Sinasabi kasi kapag hindi mo pa oras na mamatay, ang isang tao, ang kaluluwa nila ay nananatiling gumagala sa ating mundo. Hindi pa sila nakakatawid sa kabilang buhay. Naghihintay pa sila ng itinakdang araw para sila ay mawala. At ang araw na yon ay doon pa lamang sila makakapunta sa kanilang destinasyon sa kabilang buhay. Kaya naman ang mga kaluluwang ito lalong lumalakas sa panahong pumapasok na raw ang buwan ng Agosto. Dahil ang buwan ng Agosto ay nasa ikapitong buwan ng taon, nagtataglay raw ito ng pitong misteryo na hindi maipaliwanag. Maraming kaganapan sa panahon na ito nakakaapekto sa buhay ng bawat isang tao. Yan nga, kadalasan ghost month, no? Hindi kompleto ang paliwanag ng mga mistiko patungkol dito. Pero alam nyo ba, iisa lang ang sinasabi nila sa panahong ito ay naghahanap ng damay ang mga kaluluwang ito.
Nagagalit sila at gusto nilang matulad din sa kanila ang mga taong natatapat sa lugar kung saan sila na aksidente o binawian ng buhay, kung saan sila kaya pinaslang. Walang mawawala kung tayo ay mag-iingat sa mga lugar na madalas may nangyaring aksidente. Ang simpleng pagbubusina ng sasakyan sa tuwing daraan ka sa lugar na madalas na may naaksidente o kaya naman ay may napahamak, sapat na upang ilayo ka sa kapahamakan. Siyempre pa, ang pinakamabisa sa lahat, sa bawat paglalakbay natin, laging manalangin sa ating Panginoon Diyos na tayo ay iligtas. Iligtas tayo sa ating mga paglalakbay. Ilayo sa kapahamakan at sa masasamang tao. Sinasabi ba din na mas ligtas tayo sa masasamang pangyayari kung sa panahon ng ghost month o maging hindi sa panahong yan, o kahit tapos na ang buwan o ghost month na tinatawag, idikit pa din ang katagang ito, ang Sator. Mas madalas na isinusulat ang katagang ito ng pantay-pantay na mistulang isang puzzle. Tingnan ang ating gagawin. Ito po, isulat ang katagang Sator. Sa bandang ilalim nito, isulat naman ang katagang Arepo. At sa bandang ilalim din naman ng Arepo, isulat ang salitang Tenet. At sa ilalim din ng salitang Tenet, ilagay doon ang opera. Pagkatapos po noon, sa ilalim din ng salitang opera, ilagay ang rotas. Pansinin ninyo, pakwadrado ang pagkakalagay nito. Kung babasahin mo pababa, yung kataga na isinulat mo na pantay-pantay, yung una, pag sinulat mo ng pababa, mababasa mo rin doon ang katagang Sator. Yun, isunod mo naman yung ikalawang letra sa salitang Sator at basahin mo pababa. Mababasa mo doon ang Arepo. Isunod mo rin yung pangatlong kataga o pangatlong letra sa salitang Sator, yung letter T, at basahin mo pababa. Makikita mo doon yung salitang Tenet.
At pagkatapos, siyempre, yung kasunod ng letter O, ala, letter T ay O, basahin mo rin naman yung pababa at makikita mo ron ang katagang opera. At yung huling kataga sa Sator, letter R, basahin mo pababa. Mababasa mo doon ang katagang rotas. O nakita nyo, ang halimbawa, ayan, malinaw ang pagkakasulat o pagkakasunod-sunod ng katagang yan dito sa sample na napapanood nyo ngayon dito sa aking YouTube. Tingnang mabuti na sa ganon hindi ka magkamali. Sinasabi na ang katagang Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas ay binabanggit ng isang Kristiyana noong araw upang makilala sila ng mga kapwa Kristiyano na hindi mahalata o mapapansin ng mga Romano. Ayon pa rin sa pananaliksik, ang kataga na ito ay makapangyarihan. Sinasabing ito ay ang krus ng mundo. Bakit krus ng mundo? Ang Sator naman ay sinasabi na krus sa hilaga. Ang Arepo ay sinasabi na krus ng silangan. Ang Tenet ay tinagurian na krus ng akses ng mundo. Ang opera ay tinagurian naman na krus ng kanluran. At ang Rotas ay sinasabi krus ng timog. O, nakita nyo na. Ngayon, bibigyan natin ng kahulugan kung ano ang ibig sabihin ng mga katagang ito. Narito ang literal na kahulugan ng salitang ito para doon sa mga nais na mabatid. Partikular yung laging nagtatanong sa akin ito. Sator, kahulugan, Diyos Ama, tagapagligtas o tagaligtas. Arepo, na kumikilos, nagbubungkal. Tenet, na naghahari. Opera, sa mga gawa ng tao. Rotas, at mga ginawang mga bagay. O, kita nyo na ang kahulugan. Ngayon, alam nyo na kung bakit ko pinagagamit sa inyo ito. Kaalaman, huwag kayong matakot maglagay sa harapan ng inyong pintuan o lugar ng negosyo ng katagang ito sapagkat ito ay nagliligtas mula sa malalagim na pangyayari sa inyong buhay. Nagsisilbi din siyang proteksyon laban sa sinasabi nilang kapangyarihang itim na pwede kayong pinsalain. O, ayan, naipiniwanag ko na doon sa mga nangungulit sa akin, no? Kung anong kay Kahulugan ng salitang Sator, Arepo, Tenet at Tenet Opera at Rotas. O yan po. Malinaw na malinaw sa inyo. Bago po tayo magtapos, may paalala lamang po ako doon sa nagpapadala ng kanilang kabayaran. Ito po, panoorin nyo. O, ngayong napanood nyo na yan, eh, may pahabol lamang po ako. Ang uh, Secretum Oculus Book ay uh, available na po ito ngayon. Uh, pwede na po kayo makakuha sa aking tanggapan. Secretum Oculus Book na ang lihim na kaalaman. No? Karunungan ng lihim na kaalaman. No? Mababasa nyo sa librong yan, ang lihim na karunungan. Secretum Oculus Book. Ang tanong nyo, magkano naman ito? Ito po ay nagkakahalaga ng one thousand eight hundred pesos. Doon sa mga nasa malalayo, partikular sa ibang bansa, pwede kayong umorder nito. Kaya lamang, sagot nyo ang shipping nito. Ano po? Patungkol lang po po doon sa presyo, sa one thousand eight hundred po nito, yung five hundred pesos po nito ay ilalaan natin o itatabi natin bilang pondo na pagka lumaki, kapag lumaki ito, eh, gagawin natin itong pantulong sa mga nangangailangan, partikular na sa Home for the Aged o kaya naman sa bahay ampunan o dili kaya kapag ka dumating ang panahon ng kalamidad o trahedya na magaganap, ay pwede natin itong itulong sa mga biktima. Kaya, bumili ka na ng libro, natuto ka na, natuklasan mo na ang mga lihim na karunungan, at naitama mo na ang mga maling direksyon sa inyong bahay. Siyempre pa, eh, nailayo ka pa sa kapahamakan, nabigyan ka ng isang orasyon na maglalayo sa kapahamakan at magpapalakas sa katawan upang ilayo ka sa karamdaman. Ganon din sa aksidente para iiwas ka sa mga orasyong nakapaloob dito. Kaya sabi ko na, natuto ka na, nakatulong ka pa sa inyong kapwa. Yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan.
Paki-like lang po ang video na ito nang sa ganoon eh, kung maraming like, na i-share ito ni YouTube sa iba pa. Paki-share din ang video ito sa inyong mga kapamilya, kapuso, kasambahay at mga kaibigan. O yan po, maraming salamat sa panonood nyo. Thank you!